Namahagi ng educational assistance si Provincial Administrator Mamba Villaflor sa mga Purok Agkaykaysa Scholar mula sa anim na bayan sa lalawigan ng Cagayan.
Pinangunahan ni Provincial Administrator Maria Rosario Mamba Villaflor bilang kinatawan ni Governor Manuel Mamba ang pamamahagi ng scholarship assistance sa first semester ng school year 2024-2025. Katuwang ni PA Mamba Villaflor ang Provincial Treasury Office, Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Office for People Empowerment, Consultants at mga kawani ng Kapitolyo sa isinagawang distribusyon ng scholarship program sa Cagayan State University Sanchez Mira Campus. Nakatanggap ang bawat scholars ng 3,500 na tinatayang nasa mahigit 1,700 beneficiaries. Nakatakda namang ipamahagi rin ang kalintulad ng educational assistance sa mga benepisyaryo mula sa Baggao, Iguig, Enrile, Tuguegarao, Peñablanca at Alcala. Samantala, maliban sa pamamahagi ng scholarship assistance, nakatanggap din ng tulong pinansyal mula sa PGC ang 133 na person with disabilities, 126 mula sa vulnerable groups at 50 na mga solo parents.
Para sa IFM News, ako si Idol Sobi Gagarin. Idol!